Shout out muna, no? I just wanna say thank you sa mga nag-follow sa akin. Grabe, in just 2 to 3 days, yung 6.5 followers ko naging 7.4 followers agad. And bukod dyan is yung namumula nating dashboard na halos isang buwan nating pinoblema <laughs> kung paano pa mababalik sa kulay green, no? Bigla na lang sa isang video. Totoo talaga yung sinasabi ng mga content creator natin, ng mga big, no? Big, big content creator natin, na sa isang video mo lang, once na nag-trending yan, talaga naman po, no? Iaangat talaga tayo. And excited na ako kasi malapit na itong ating FB page, itong Momshie Mari, na ma-monetize sa in-stream ads. Ang kailangan na lang natin ay mabuo yung 60K view. So, nasa kalahati na siya ngayon. Yung dati na problema ako, 2,000, I think 3,000 views. Diyos ko po, paano ko kaya marireach yung 60,000 views? Kasi, hindi ko naman kayang mag-live everyday talaga because of my limited time nga. Since pumapasok pa tayo, no? So, shout out talaga sa mga nakakapag-live everyday. Tuloy nyo po yan kasi yan talaga yung isa sa makakatulong sa inyo para mapabilis nyo makuha yung 60K views. So, sa mga kagaya ko na mamshi na talagang limited yung time, ano, para mag-live, ang isang paraan talaga is mag-create. So, mag-create tayo ng isang video na talagang pag once na nag-trending yon, naku, grabe. So, tuloy-tuloy lang talaga kayo, mga mamshi, na mag-upload, mapa-reels man yan, mapa-long videos man yan, kahit 2